Kung bilang abogado, itong ah, binitawan po na tawagin natin conditional threat ni ah, V P Sara.
Hmm, mm. Sara.
Number one, meron po bang nilabag na batas? Actionable po ba? Number two, maari po ba siyang, ma- yan po ba ay ground for impeachment?
Impeachment.
Number three, is it a ground for disbarment?
Ayaw ko po sagutin yan sapagkat ayaw kong i-preempt ang sino mang tao gustong gumawa ng hakbang patungkol sa sinabi ng Vice President.
Hmm.
Mm.
Pero, ah, kayo po Cong, ah, kumbaga is it ano, kumbaga justifiable ba yung mga naging action po ni, ah, V P Sara? Pwede ho ba nating i kanina 'no, you said, ah, very emotional lang, talagang hindi natin alam. Pwede ba natin lang i-ano na lang, i-charge to, ah, her being, ah, very emotional? Wala ho kayo po 'no, ah, ano po sa tingin po ninyo ang ang magiging ano na niya, kumbaga, ah, what will be her play or ano po ang magiging ano niya, ah, laban po niya dito po sa mga nangyayari over the weekend?
Eh, hindi ko po alam kung anong uh, gagawin ng ating pangalawang Pangulo, pero sa tanong ninyo kung bakit niya nasabi yun, sabi ko sa inyo, sa aking palagay, it was a pure emotional outburst.
Hmm.
Kung titingnan po ninyo kung saan siya nanggagaling, hindi malayo na mapagsalita kahit sinong tao.
Hmm.
Isipin ninyo, ikayo lang po, kayo lang po ang, ang pinuntirya ng buong puwersa ng House of Representatives.
Hmm.
Sa dami po ng mga ahensya na nabigyan din ng audit observation memo. Ano naman po ang uh, pinaka-spectacular kung bakit po ang napili lang nilang usigin ay yung opisina ng Vice President at ay yung opisina nung nagsilbi siya na Secretary of Education.
Hmm.
Hindi po ba malinaw na malinaw na isolated po siya?
Hmm.
Kung tutuusin mo, uh, siya ay kumandidato at nanalo sa ilalim ng tandem ng Unity, ng Unity Team.
Hmm. Mm.
Kasama po ako doon, kaya alam ko din eh.
Hmm.
Kaya sa akin alam niyo, masakit din ang loob ko sapagkat sa kaligayahan ko na ang Pangulo at ang pangalawang Pangulo sa wakas ay magsasama para paglingkuran ng ating bansa sa banner ng pagkakaisa.
Hmm.
Pagkatapos eh, two and a half years to their term, bigla pong nagkaganito sapagkat in-isolate lamang ang opisina ng Vice President.
Mm.
Ba, bakit po ganun?
Hmm.
Pa- paano tayo napunta roon?
Correct, oo.
So sinasabi ko, hindi ko po alam kung gaano ang bigat dinaramdam ng pangalawang Pangulo, pero masasabi ko sa inyo, nalalaman ko kung saan siya nanggagaling.
Mm-mm.
Mm, mm.
Mm-mm, mm-mm.
Pero kung at matanong ko po, ah, kasi po marami po naghahanap po kay, ah, President former President Rodrigo Duterte. Nagkaroon na ba kayo ng pagkakataon na makausap po ang dating pangulo po? Kasi parang very quiet po siya 'no, since, ah, this weekend at, ah, lahat po ay nagtataka asan na ngayon po, ah, si, ah, former President Duterte?
<laughs> Hindi ko po alam kung nasaan ang ating uh, dating Pangulo, ma'am.
Hmm, mm, Mm, mm.
Mm. Akong um, nabanggit kasi ni V P Sara dun sa kanyang video, meron siyang binanggit tungkol kay First Lady Liza Araneta Marcos. Meron siyang ano eh, meron siyang, it's actually serious allegation, di ba, na yung mga white envelope na um, siya ang nabigay with written instructions, no, millions a month in white envelopes sa DepEd.
Yung envelope na sinasabi. Mm. Ed, oo.
Hindi ba? Yung bang, ah, ito ang tanong ko, is dahil ang, ang Pangulo, hindi mo pwedeng ipatawag eh.
Hmm, oh, meron siyang ano, immunity.
Hindi ba sa meeting? Sa hearing, hindi ba? Ang, may immune din po ba? Hindi naman immune, ano? Pero is there like a courtesy accorded to the First Lady para matanong siya dito po sa very serious allegation din ni V P Sara? Nag, nag,
Sa palagay niyo ba, sino pong magpapatawag sa First Lady?
ayun.
Hmm, mm.
Sino po?
Among the, the committees, ano?
Sino po?
Kayo po?
<laughs> Alam niyo naman ang sagot eh.
Oh. Hindi ba very serious kasi yung allegation ni, ano, ni V P Sara against the First Lady?
Oo, oo.
Hindi ba? Dahil nga ang, ang pinag-uusapan yung naka-envelope na pera eh.
Kaya nga po, if you, if you take that seriously, if you take that seriously, di ba dapat ipatawag din
Hmm.
Mm.
yung First Lady?
Para maliwanagan, di ba?
Ang tanong ko sa inyo,
Maliwanagan talaga yung issue, di ba?
oo, oo, tama lang.
Because the Vice President is saying it was the First Lady who actually
Who gave her.
Oo.
called her. May video siya, hindi ba?
Mm, mm, na nagbigay sa kanya.
Tatawagin ba siya? Ipatatawag ba siya?
Pero ideally,
Hmm.
Alam niyo yung, uh, yung, yung,
oo, di ba? Kung gusto ng kaliwan, kalinawagan, kaliwanagan.
yung, yung Cathy Binag, napakarami niyang in-expose sa social media. Pinatawag po ba siya?
Hmm.
Mm, mm, mm.
Hmm, oo. Okey, Kong.
Oh, yan po yung nangyayari sa atin ngayon. Kaya sinasabi ko sa inyo kanina, hindi ko alam yung bigat na dinaramdam ng pangalawang Pangulo, pero tao lamang siya.
Let's net together sa Net twenty-five. Sa Net twenty-five.